Sa ating lahat. Ngayon ay nagdiriwang tayo ng ika-6 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Sa paglisan ng Diyos sa mundo, ang pag-ibig at kapayapaan ang kanyang itinuro sa kanyang mga alagad at ito'y kanilang isinabuhay. Ito ang minimithi ng Panginoong Diyos sa kanyang sambayanang may pananampalataya na mangyari ang pag-ibig na kalakip ang kapayapaan nito sa lahat. Sinabi ni Jesus na ating tagapagligtas na kung atin itong maisasakatuparan, tayo'y tunay na nananalig sa Kanya. Kaya't sa panahong ito, manaig nawa sa atin ang pag-ibig ni Jesus at ipamansag natin ang kapayapaan sa simbahan at sa lipunan upang ang bagong langit dito sa lupa ay maranasan ng lahat. Atin din pong isama sa ating mga panalangin ang mga nagdiriwang at magdiriwang ng kanilang kaarawan na sina Danny De Los Santos, Abigail De Los Santos, Richard Magsano, Gwen Sales, Rosie Lotto, Iron J, Menchita Recaña, Cheska May Medina, Christoph Nathaniel Loza, at isama din natin si Mariela Perlas na nag-take ng 3 days board exam. Tatayo ang lahat para sa pagsisimula ng banal na misa.
Pagpalain nawa ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo.
At pagpalain nawa ang kanyang kaharian ngayon at magpakailanman. Amen.
Makapangyarihang Diyos, lahat ng puso ay nakahayag sa iyo. Lahat ng nasa at hangarin ay nababatid mo at walang lihim na nalilingid sa iyo. Linisin mo ang aming mga puso sa pamamagitan ng iyong Espiritu Santo, upang kami tapat na umibig sa iyo at marapat na pumuri sa iyong banal na pangalan sa pamamagitan ni Jesucristo na ating Panginoon.
Amen.
Pakinggan ninyo ang sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buo mong puso, ng buo mong isip at ng buo mong lakas. Ito ang una at dakilang utos at ang pangalawa ay tulad rin ng una. Ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito ay nakabatay ang buong kautusan at mga propeta.
Magsiluhod po ang lahat.
Atin pong pagsisihan ang ating pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kami nangungumpisal sa iyo, Diyos na makapangyarihan,
Sa lahat ng mga santo at sa isa't isa, na kami nagkasala sa aming naisip, sa aming mga nasabi, sa aming mga nagawa at sa nakaligtaan naming gawin, at ito'y sarili naming kamalian. Kaya isinasamo namin sa iyo, O Diyos, na kaawaan kami, at sa lahat ng mga santo, na ipanalangin kami sa iyo, O Panginoong Diyos. Amen.
Kaawaan kayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin kayo sa inyong mga kasalanan, at patnubayan kayo sa buhay na walang hanggan, sa pamamagitan ni Jesucristo, ating Panginoon.
Amen. Magsitayo po ang lahat.
Buong galak nating luwalhatiin ang Panginoon, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan.
Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumainyo rin.
Tayo'y manalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong kagustuhan ay nahayag ang karangalan ng Anak ng Tao. Kami na palagi nagagalak dahil sa iyong walang humpay na kabutihan ay patnubayan nawa ng iyong Espiritu Santo upang siyang patuloy na magturo sa amin sa lahat ng bagay na naaayon sa iyong kalooban. Alang-alang sa pag-ibig ng iyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo at kaisa ng Espiritu Santo, iisang Diyos ngayon at magpakailanman. Amen.
Amen. Magsiupo po ang lahat para sa mga pagbasa. Ginampanan ni Pablo ang kanyang tungkulin matapos ang pangyayari sa kanyang buhay. Sinunod niya si Jesus na ipangaral ang mabuting balita sa lahat ng lugar na kanyang pupuntahan at tulungan ang mga nangangailangan. Ito ang tunay na pag-ibig. Pag-ibig sa pagtanggap ng tungkulin upang tumulong sa mga kapatid na nangangailangan. Ating pong pakinggan ang unang pagbasa.
Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Kinagabihan, nagkaroon si Pablo ng isang pangitain. Isang lalaking taga Macedonia ang nakatayo at nakiusap sa kanya. "Pumarito kayo sa Macedonia at tulungan ninyo kami." Pagkatapos ng pangitain ito, pumayag agad kami sapagkat natiyak namin kami tinatawag ng Diyos upang ipangaral sa Macedonia ang magandang balita. Mula sa Troas, tuloy ang kaming naglayag papuntang Samothracia at kinabukasan sa Neapolis. Mula naman roon ay nagpunta kami sa Filipos, na isang kolonyang Romano at pangunahing lungsod sa dakong iyon ng Macedonia. Nanatili kami roon ng ilang araw at ang araw ng pamamahinga. Lumabas kami sa lungsod at nagpunta sa tabi ng ilog. Sa pag-aakalang doon ay may pinagtitipunan ang mga Hudyo upang manalangin. Naupo kami at nakipag-usap sa mga babaeng nakatipon doon. Kabilang doon ang isang sumasamba sa Diyos na ngalang Lydia, na taga Tiatira. Siya ay isang negosyante na nagtitinda ng mamahaling tilang kulay ube. Binuksan ng Panginoon ang kanyang isip at kanyang pinaniwalaan ang ipinapangaral ni Pablo.
Nagpabautismo siya at ang kanyang buong pamilya. Pagkatapos, sinabi niya, "Kung itinuturing po ninyo akong tunay na lingkod ng Panginoon, doon kayo tumuloy sa amin." At tinanggap naman namin ang kanyang paanyaya, ang salita ng Panginoon.
Si Jesus ang tinutukoy ni Juan na templo. Taglay niya ang lahat ng kapangyarihan upang ang lahat ay magkamit ng kapahingahan at kaligtasan. Kaya't kailangan ang templo ay marapat na manatiling banal sa paggawa at pamumuhay. Sumasa atin ang templo, tayo ang dapat mangalaga dito, sapagkat siya ang nagtanim sa atin ng pag-ibig at kapayapaan. Ating pong pakinggan ang ikalawang pagbasa.
Ikalawang pagbasa. Pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag. Napasailalim ako ng kapangyarihang Espiritu at ako'y dinala ng anghel sa ibabaw ng isang napakataas na bundok. Ipinakita niya sa akin ang Jerusalem, ang banal na lungsod, na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos. Napansin ko na walang templo sa lungsod sapagkat ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang Kordero ang pinakatemplo roon. Hindi na kailangan ng araw o buwan upang liwanagan ang lungsod, sapagkat ang kaningningan ng Diyos ang nagbibigay liwanag doon, at ang Kordero ang siyang ilawan. Sa liwanag nito'y lalakad ang lahat ng tao at dadalhin doon ng mga hari sa lupa ang kanilang kayamanan. Mananatiling bukas sa buong maghapon ang mga pinto ng lungsod sapagkat hindi nasasapit doon ng gabi. Dadalhin sa lungsod ang yaman dangal ng mga bansa. Ngunit hindi makakapasok doon ang anumang bagay na marumi sa paningin ng Diyos. Ang sino mang gumagawa ng kahihiyan at mga sinungaling, yaon lamang ang mga ngalang nakasulat sa aklat ng buhay na iningatan ng Kordero ang makakapasok sa lungsod. Ipinakita rin sa akin ng anghel ang ilog na nagbibigay buhay. Ang tubig nito'y sinlinaw ng kristal ay bumubukal sa trono ng Diyos at ng Kordero at umaagos sa gitna ng lansangan ng lungsod. Sa magkabilang panig ng ilog ay may punong kahoy na nagbibigay buhay. Ang bunga nito ay iba-iba, iba-iba bawat buwan. Nakakalunas sa sakit ng mga bansa ang mga dahon nito. Walang masusumpungan doon na anumang sinumpa ng Diyos. Matatagpuan sa lungsod ang trono ng Diyos at ng Kordero, at sasabihin siya ng kanyang mga lingkod. Makikita nila ang kanilang mukha at masusulat sa kanilang noo ang kanilang pangalan. Dooy walang gabi at hindi na sila mangangailangan ng ilawan o ng liwanag ng araw, pagkat ang Panginoon Diyos ang magiging ilaw nila at maghahari sila magpakailanman. Ang salita ng Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Magsitayo po ang lahat para sa pagbibigay galang sa banal na Ebanghelyo.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Mga kapatid, ating pakinggan ang banal na ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo ayon kay San Juan. Kabanata 5, magsisimula sa unang talata hanggang ika-9 na talata.
Luwalhati sa iyo, Panginoong Hesukristo.
Pagkaraan nito'y dumating ang pista ng mga Hudyo at pumunta si Jesus sa Jerusalem. Sa lungsod na ito, malapit sa pintuan ng mga tupa, ay may malaking deposito ng tubig na may 5 portiko. Kung tawagin ito sa wikang Hebreo ay Bethesda. Natitipon dito ang maraming may sakit, mga bulag, mga pilay at mga paralitiko. Hinihintay nilang gumalaw ang tubig sapagkat may mga panahong bumababa ang isang anghel ng Panginoon at kinakalawkaw ang tubig. Ang maunang lumusong pagkatapos makalawkaw ang tubig ay gumagaling anuman ang kanyang karamdaman. Dooy may isang lalaki, 38 taon nang may sakit, at siya'y nakita ni Jesus. Alam nito ang matagal nang may sakit ang lalaki. Tinanong siya ni Jesus, "Ibig mo bang gumaling?"
Sumagot ang may sakit, "Ginoo, wala pong maglusong sa akin kapag nakalawkaw na ang tubig, patungo pa lamang ako roon ay may nauuna na sa akin." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka." At pagdakay gumaling ang lalaki, dinala ang kanyang higaan at lumakad. Nooy araw ng pamamahinga, kaya sinabi ng mga Hudyo sa lalaking pinagaling, "Araw ng pamamahinga ngayon." Mga kapatid, ang banal na ebanghelyo ng Panginoon.
Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat.